Iya, mga meses. Paulan-ulan na naman ngayon dito sa amin. Kami pa man din ay naka-schedule ng paglalaba ngayon at iya, ang amin namang team ay tambak na. Pero para namang sisikat ang araw maya-maya. Itong aming mga alagang baby, honey, ay kung saan-saan na nagsisiitlog. Meron dito ah. Oh, dalawa. Tapos ay ako nakakuha din mga meses sa ilalim ng puno, 4 na itlog. Sa makatuwid ay itong mga itlog na naipon ko ngayon ay uha, daming-dami na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Ay gusto ko ay ito'y limlimang pauli nila at nang dumami pa muna yung aming mga alagang bibi. At saka na lang kami mag-harvest ng itlog. Wow, mag-harvest! Pag marami na sila. Ay, ang gagawin ko ngayon ay gagawin ko ng pugad ang bibi at ituturo ko kung saan niya matatagpuan itong kanyang mga itlog. At baka maghanap, mabangaw. Akin munang isa-isang iispatan mga meses at baka may sira. Gawa ng karamihan dito sa mga itlog na napulot ko yung mga basa. Ay di bagat sabi nila pag nabasa daw ang itlog ay hindi na ari, mabubugok na daw iyon. Wari ko naman depende pa din. Oh, kagaya nitong mga ito, ito yung mga nabasa pero mukhang ayos pa naman silang lahat. Aba, ay may napasama na pating itlog ng manok. Uha, may dalawang <laughs> itlog ng manok. Wari ko'y ari pa itong limliman lahat. Mga maliliwanag pa ay. Honey. Iya, mga meses. Ay, akala ko na may gaganda na ang panahon. Ay, lalo pang lumurok ang ulan. Hando ko po. Ay, hindi pa kami tapos maglaba. Ay, hay, paano na matutuyo ang mga damit? Ay, maiba ko ako nagpipiritos ng longganisang lukban. Longganisang lukban, mga meses. Ang aming uulamin ni Chong. Labas na, labas, labas. Shh.
Dito na ako magsasampay sa loob ng kusina. At hindi naman ari sa labas. At baka mamay biglang bumuhos na naman ang ulan, hindi sayang lang ang paglalaba at mababasa uli ito. Ay, ay. I am hiding like I'm shining who I wanna be, baby. Ay, ay mga meses. Sa dami ng aming nilabhan kanina ni Chong ay talaga namang ako'y nanghimagod. Ako'y namahinga pagkatapos namin maglaba. Ay, gabi na pala. Pasado alas 7 na. Ano kaya kami kakainin? Chong, kakain ka?
Ha?
Kakain ka ba? Yung balot na lang. May binili kaming balot kagabi ay hindi namin nakain. Ayun na lang ang kakainin namin. At kami naubusan <laughs> pati ng bigas. <laughs> Naghihirap na kami mga meses. Wala na kaming bigas. Tingnan ninyo. Wala na kaming bigas. Said na said na. Ay, ay. Kaya, hindi na lang kami kakain ng kanin. By the way, yung balot na binili namin kagabi ah. Aking iiinit. Masarap pa rin kahit kagabi pa ito. Ito na lang ang aming hapunan. Sarap. Malinamnam.
<laughs> Saan na yung akin?
Anong ako?
Na ito.
Oh, laki naman ng sisiw na ito. Oh, ang mga meses. Ang sisiw. Laking laki. Malinamnam. Ilan sa iyo?
Dalawa.
Dalawa. Baka gusto mo pa.
Ito din.
Akin na isa. O katay-hati.
Hindi kasi.
Pangatlo ko na ito mga meses. Hindi naman siguro mapapasamahin. <clears throat> So, asin. Tapos ay kami may tirang longganisang lukbang kanina. Papapakin na lang at walang kanin ay. Sa'yo yung isa. Gutom pa din ako. Kakain ako ng prutas. Ito mga meses ay ani dito sa amin. Maraming bunga yung dalanghita. Hindi na nga pati nakukuha, nanlalaglag na yung iba. O ay hala na mga meses. Babay na. Bukas na lang ulihan eh.